Pagkapanalo ni President Donald Trump, ipinagdiwang ng mga bansang Israel at Ukraine. Ano-ano kaya ang aasahan nila ngayon sa panibagong pamunuan ng Amerika? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Marami sa mga observers at analysts sa iba't ibang bahagi ng mundo ang naniniwalang magiging unpredictable ang ikalawang pagkakataon na mauupo si Donald Trump sa White House. Ito ay isang magiging malaking sorpresa sa buong mundo, lalong-lalo na sa mga bansang kaalyado ng Amerika na sa ngayon ay nasa aktibong kanya-kanyang gyerang kinakaharap. Sa panahon ng halalan ay kumpiyansa na sinasabi ni Donald Trump na kayang-kaya niyang tapusin kagad ang mga gera sa gitnang silangan at sa Europa. Subalit ang tanong, sa papaanong paraan ito magwawakas? Sa pamamagitan ng usapang pangkapayapaan o sa paggamit ng kamay na bakal? Mula sa mapamuksang kampanya ng sandatahang lakas ng Israel sa Gaza Strip at timog na bahagi ng Lebanon upang ipagsanggalang ang bansa laban sa mga kaaway, hanggang sa silangang bahagi ng Ukraine kung saan naman patuloy ang pag-abante ng mga Ruso, sa ngayon ay sumapit na sa ikatlong taon ng digmaan. Alam naman ng lahat na ang Washington ang pinakamalaking supplier ng mga armas na pandigma ng kanilang mga kaalyado. Maging ang bansang Israel na kung iisipin ay isa sa may pinakamalakas at pinakamodernong kagamitan at puwersang pandigma sa mundo ay umaasa pa rin sa ayuda mula kay Uncle Sam. Ang Amerika, kahit sino pa mang maupo bilang presidente, ay nangakong patuloy sa pagsuporta sa Israel sa kanilang laban kontra sa mga kaaway ng Estado. Ngunit ang pagkakaiba nga lang sa administrasyon ni President Biden ay sinisikap niyang pahupain ang sigalot sa gitnang silangan sa pamamagitan ng pagmamando sa Israel na huwag masyadong maging agresibo sa pagganti sa mga kaaway, lalo na nang minsang pinaulanan ng mga missiles ng bansang Iran ang kanilang bansa bilang ganti sa pagkamatay ng pinakamataas na pinuno ng kanilang proxy group sa Lebanon na Hezbollah. Pinayuhan ni President Biden ang Israel na wag na wag tatargetin ang mga nuclear facilities ng Iran at iba pang pinagkukunan ng enerhiya dahil siguradong lalo lang hahaba ang konfrontasyon na posibleng tuluyang magsarado sa usapan ng tigil putukan at maaaring humantong pa sa ikatlong digmaang pandaigdig sapagkat ang mga bansang Iran at Israel ay kapwa merong kakayahang magpakawala ng pinakamalalakas at mapabinsalang mga pag-atake kapag sila ay naggantihan na nga.
Subalit para naman kay Pangulong Donald Trump, sa panahon ng kampanya ay suportado niya ang malakas na pagbawi at pagtarget ng Israel saan man lugar sa Iran nito naisin. Bagamat nakikitang sa pamunuan niya ay hindi pababayaan ng puwersang Amerikano ang Israel, ay di rin naman sila makakasiguradong ang malakas na pagganting ito ng Israel ay siya na nga solusyon sa problema. Mabuti sana kung hindi na muli pang makakabangon ng Iran. At yun nga ang sinasabi ni Donald Trump na matatapos kaagad niya ang digmaan. Pero ang posibilidad na lalong lumawak ang gulo ay sadyang napakataas sa ganong estilo kung kanilang ipatutupad. Sinabi ito ni President Donald Trump dahil naniniwala siyang karapatan ng bansang Israel na ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa anumang klaseng pag-atake ng mga kaaway na nakapalibot sa kanya. Samantala, sa kabilang banda, ang suportang militar sa Israel ay tila ba kabaligtaran sa nangyayari sa bansang Ukraine. Totoong kung hindi dahil sa ayudang mga kagamitang pandigma ng Washington ay matagal nang nasakop ng Russia ang Ukraine. Subalit sa pagsapit ng ikatlong taon na ng digmaan sa ngayon ay tila hindi pa rin nakikita o natatanaw ang pagwawakas nito. Gayong bilyon-bilyon dolyar naman na halaga na na ayudang pandigma ang nailabas ng Amerika. Lalo pa nga itong nagiging mahirap para sa kanila na suportahan ang Ukraine sa ngayon, sapagkat nagpadala na rin ng puwersa ang North Korea para sa panig ng Russia. Ang paghina ng pagdating ng mga supply mula sa Washington sa loob ng mga nakaraang buwan ay damang-dama na ng buong Ukraine at ito ay nangangahulugan din ng pag-abante naman ng mga Ruso sa silangang bahagi ng kanilang bansa. Si Pangulong Donald Trump lang ang may kakayahang kumumbinsi kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia upang wakasan na ang digmaan. At mangyayari lang ito kung isasakripisyo ng Ukraine ang ngayon ay nasa halos dalawampu porsyento na ng kanilang teritoryo na nasakop ng Russia. Dahil kung hihina o tuluyan ang ititigil ang suporta ng Amerika, ay di hamak na baka buong bansa pa nila ang makuha ng kanilang kaaway. At sa pagtatapos nga ng digmaan ay pwede naman na nilang protektahan ang natitirang walumpu porsyento ng kanilang bansa dahil sa panahon ng kapayapaan ay pwede na rin silang mag-apply ng membership para sa NATO na kung sakaling maging aprobado ay di na sila basta-basta kayang atakihin pa ng Russia. Ang mga bagay na ito ang nakikitang pinakamabilis na solusyon para sa kapayapaan. Isang bagay naman na hindi katanggap-tanggap para sa mga Ukrainian dahil katumbas iyon ng pag-aming na talo na nga sila sa digmaan. Ngunit meron pa nga ba silang ibang pagpipilian? Ang kapalaran nila sa ngayon ay nakasalalay sa isang Donald Trump. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan.